Ah, teka lang, waiter. Bakit wala nang laman yung wallet ko? Siguro kinuha mo, no?
Madam, binalik ko lang yung wallet nyo pero wala akong kinuha dyan.
Ay, may customer na bulag na pumasok. Kuya Dong, ako na po mag-entertain.
O sige, Sai.
Magandang araw po, ma'am. Welcome sa restaurant namin.
Ah, miss, order ako ng one rice at saka isang ulam na rin.
Sure po, ma'am. Yun lang po ba?
Yun lang, miss. Salamat sa pag-asikaso mo ha, sa katulad kong bulag.
Uy, Sai, nakita ko yung ginawa mo sa customer natin ah. Kinuha mo yung wallet.
Kuya Dong, huwag kang maingay. Baka marinig tayo. Kainis ka naman.
Bakit mo ginawa yan? Napakasama mo.
Kailangan ko kasi ng pera ngayon.
Hindi ba kakasahod lang natin?
Natalo kasi ako sa online game. Pati yung pambayad ko sa boarding house, nataya ko na din.
Ibalik mo yan. Hindi tama yan. Lalo mo lang dinagdagan problema mo.
Na nga, ibalik ko na nga. Basta walang ibang makaalam ah. Pero Kuya Dong, kinabahan ako eh. Baka mahuli ako. Baka pwede Kuya Dong, ikaw na po magbalik.
Ano ba yan? Pati ako, dinamay mo na. Sige na nga. Nako, kung hindi lang kita kaibigan, pabayaan na kita. Excuse me, ma'am. Ito na po yung order nyo.
Ah, tika. Bakit ikaw ang nag-serve, hindi yung babae? Mabait siya at saka inaasikaso niya ako ng maayos.
Bigla kasi sumakit ang tiyan niya. Tumakbo sa C R, madam.
Ah, ganun po ba?
Opo, madam. Nasa C R yung kasama ko. Ah, madam, nalaglag po pala yung wallet nyo. Ito po, ma'am.
Ah, waiter. Napakabuti mong tao. Maraming salamat ah. Ah, teka lang, waiter. Bakit wala nang laman yung wallet ko? Siguro kinuha mo, no?
Madam, binalik ko lang yung wallet nyo pero wala akong kinuha dyan.
Sinungaling ka. Tatawag ako ng pulis. Hello, pulis. Pumunta kayo dito ngayon sa restaurant kung saan ako ngayon nakain. Meron akong ipapahuli na waiter. Dinukot yung pera ko eh.
Madam, nandito na kami. Sino ba yung huliin namin?
Yung waitress.
Ha? Bakit ako?
Oo, ikaw. Dahil hindi talaga ako bulag. At kitang-kita ko yung ginawa mo. At ikaw naman, waiter na lalaki, good job sa'yo dahil napakabuti mo.
Madam, huliin na kita. Sumunod ka na sa akin sa mobile.